Good morning, everyone. Nandito tayo sa plaza ng San Nicolas, Pangasinan. Itutour ko kayo sa plaza nila. Kasi nandito ako ngayon namamasyal. Dito yung, kung nababalitaan niyo yung Malico. Malico na pinapasyalan ng maraming tao. Ako, one time pa lang ako nagpunta. Dito ako ngayon sa plaza ng San Nicolas, Pangasinan. Ayan, itour ko kayo. Andito tayo. Maganda rito pag piyesta. Ay, pag piyesta. Maganda rito pag Christmas. Dahil ano, puro ilaw sa gabi. Ayan, tingnan nyo, oh. Di ba, ang lalaki ng kanilang reindeer. Oh, tingnan nyo. Hindi ako makapag-vlog doon sa banda roon sa gitna kasi may mga tao. Ayan. Ano nila ngayon? Parang may mga, kasi may mga nakapila eh. Oh, ayan oh. Oh, paikot ko kayo. Ganda. Ayan ang munisipyo ng San Nicolas. O, di ba ang ganda? Hindi tuloy ako makapunta roon. Kasi ang dami nila. Parang nahihiya ako. Ayun, ang ganda yan sa gabi. Kasi iniilawan yan sa gabi. May ilaw yan. Yung mga reindeer, may ilaw. O, di ba? Tapos pupunta sana ako doon, may mga tao. Nahihiya ako. Ako yung vlogger na mahiyain. Hehe. <laughs> Vlogger na mahiyain. O, di ba? May mga tao doon, oh. Ang ganda rito, ang lamig, oh, kasi ang tataas ng kanilang puno. Hindi ako makalayo. Ayun, may maliit pa doon, oh. Yan, may ilaw din yan sa gabi. Ganda, no? May mga swing sila doon, playground. Yung sa taas, pwede kang umakyat magpa-picture. Ayan, may Santa Claus sila dyan. Ayan, may Santa Claus. Diba? Ayan si reindeer, ang taas niya, oh. Oh, kung nakikita niyo. Ang taas niya, oh, laki. Diba? Niyo yung reindeer, kung gaano kalaki. Pupunta ako rito sa gabi. Dito siya sa likuran. Ayan. Tara na. Nangangati yung lalamunan ko.
Dito kami kasi may lakad kami. May lalakarin lang. Kaunti lang to. Panoorin nyo, ipe-premiere ko. Hindi ako nakapasyal doon sa banda roon kasi nahihiya ako. Balik na tayo doon. Ang ganda rito. Yan, fountain, fountain yan, pero nakasara. Tapos ang ganda ng kanilang upuan. Pwede kang <clears throat> mag-almusal dito, mag-breakfast, mag-lunch, mag-dinner. Pwede rin, hindi bawal kumain dito. Ayan, oh. May mga ano dito, may mga mesa, may mga upuan. Ayan. Maluwag to, maluwag. Meron din sa banda roon. Pa, hindi ako makapunta. Ayan, tapos na ako. Dahil hindi ako nakaikot doon. Thank you for watching. Bye-bye. Ikot-ikot natin. Bye.